Ko muli kang magbalik sa piling.
Good day mga boss, we are back here in the farm na pinapagawa ko. So ang gagawin ko is magkakabit ako ng net na nabili ko sa Lazada. So for biosecurity purposes. So lilibutin ko ang buong babuyan pagkabit ng net para wala nang makapasok na mga outside na like mga ibon o mga manok man dyan po na magdadala ng sakit sa babuyan natin. So before siguro ako mag-start is aayusin ko muna tong pinto ng farm at yung mga sobra-sobrang mga bakal sa taas. So puputulin natin yan. So tara, samahan nyo ako na magkabit ng net.
Dito bilang paghahanda mga boss is nagpalit muna ako ng damit bago ako mag-umpisa magtrabaho. After ko nga magpalit ng pantrabaho mga boss is sinimulan ko na trabahuin tong base frame ng mismong pinto ng farm. After matapos ko yung frame is ikinabit ko na tong steel matting. Dito patapos na ako gawin ang pinto mga boss. So ang ginawa ko is nag four wheel na lang.
So natapos na natin pagkabit ng steel matting mga boss. Ang next gagawin natin is magputol na ng mga kabilya na nasa taas. So ipapahuli ko na lang tong lock dito. After na lang siguro makabit tong mga net pag napalibot na.
Dito mga boss is sinisimulan ko na ang pagputol ng mga sobra-sobrang kabilya sa nakakabit sa mismong haligi para hindi maging sagabal sa pagkabit natin ng net.
Oh, medyo nakakapagod din mga boss. So, pero okay lang yan. Bawal tayo mapagod. Kasi may pangarap tayo na gusto to pa rin eh. Sa mga kapwa ko dyan na mga hog raisers, tuloy-tuloy lang mga boss. May awa yung Diyos. Nanonood sa bawat pagsusumikap natin. At dahil natapos na nga natin mga boss ang pagputol ng mga bakal, so ang next na gagawin na natin is magkakabit na ng net dito sa palibot ng babuyan. So tara, samahan nyo ako. Eto na mga boss, so magkakabit na tayo ng net. So ang sukat pala nito is 9 feet yung lapad, yung taas nito is nasa around mga 130 to 140 feet. Pero yung kabuuan ng farm is around 120 feet lang. So ang sobra, kasi di naman naaabot dun sa taas, so itatapal natin doon sa taas. So tara, kakabit na natin.
Dito mga boss, isinisimulan ko na pagkabit ng mismong net. Probably ang plano nito is palibutan yung buong farm.
So dito mga boss is paikot na tayo papunta dun. So dito na natin idikit sa pinakataas. Ay, hirap. Masyado masikip kasi dito eh.
After ko gawin sa taas, is dito naman sa baba, babatakin ko lang para hindi kumunot yung mismong net. Dahil pahapon na mga boss, sa tingin ko mukhang di ko matatapos to ng buong araw. So bukas ko na lang itutuloy.
At dahil hindi natin natapos kahapon mga boss ng buong araw, so ngayon ipagpapatuloy natin ang pagkabit ng net. So siguro matatapos na nga to ngayon. Tara, tara. Medyo mataas dito banda sa likuran eh. Ah, dahan-dahan lang.
Nais ko muli kang magbalik sa piling mo. Ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin.
Yan, lapit na to.
Nais ko Muli kang magbalik sa piling ko. Pag ikaw pa rin hanap ng puso, aking damdamin.
So dito nga mga boss, so, halos patapos na yung pagkabit natin. So mukhang sobra yung net na nabili natin. So pero itutuloy pa rin natin pa straight doon para mas kumapal yung dito na side kasi dito banda na hilera is paanakan ng mga baboy. So much better pa rin na doble yung net dito. So sayang lang din kung puputulin natin. So diretso na lang natin para tuloy-tuloy na yung pagtrabaho. Finally mga boss, tapos ko na rin yung pagkabit ng net. Ipanahuli ko lang tong dito banda sa mismong gate kasi maglalagay pa ako ng lock dito kasi pag nilagyan ko ng net to baka masunog pag welding ko. So ipinahuli ko na lang. Tingnan natin sa loob. Dito naman sa loob mga boss, masyadong makalat pa. Pero lilinisin ko rin to kasi gagawa ako ng dalawang gestating pen dito or tatlo man lang para malipat na talaga yung mga baboy doon. So palibot na rin to. So yung mga kanal dito, palibot din mga boss. So, masyadong madumi nga lang, hindi pa nalinisan. So straight din yung mga kanal dito papunta doon sa septic tank, doon banda sa likod. Dito ko ilalagay yung mga gestating pen, pa-straight dito. Pero kaso wala pa tayong materyales na madami na nabili, ilang tubo lang to. Siguro ang magagawa ko dito is dalawa or tatlo man lang. Okay na yun. Dahan-dahan lang tayo mga boss. Ito na yung labas mga boss. Tingnan nyo. So solid yung pagkabit natin. So yung kinabit natin nandun talaga sa pinakataas. Dun. Para hindi talaga makapasok kahit ibon man lang. So kahit yung mga daga, mahihirapan talaga pumasok dito. So dito naman sa front is ganun rin. So lalagyan pa rin natin ng net dyan banda sa may pinto. Malilipat na natin yung mga baboy dito kasi hirap na hirap talaga to. Andun din sa likod, meron din. So ang purpose natin is mailipat yung mga buntis dito sa loob ng farm para hindi na sila ma-stress doon sa luma nilang kulungan. So yun ang mga boss, at salamat pala sa lahat ng sumusuporta sa page ko, lalo na yung hindi ko kilala. Maraming maraming salamat sa inyo mga boss. That's all. Thanks for watching. Happy farming!